At aray na nga ang kadugtong ng aming gala. Aba, ay kung ikaw ba naman ay buong maghapong mananakbo na ala naman tamang pupuntahan, ay pag ikay hindi pa naumay sa daan, ewan ko na lang. At ayon, kami ay papunta din sa Tanauan at si Bisis daw ay may nakita sa Facebook na magandang pasyalan. Ay siya, tara na't mapuntahan. At kami ay hindi na nag-Google Maps at baka kami ay mailigaw na naman. Pero sabi ko kay Mrs., ay siya, ikay huwag mag-alala at ang mga daan din ay medyo kabisado ko pa dahil medyo matagal-tagal din ako nakatira din at saka pagka kami ay mga nagra-rides ng aking tropa ay madalas dito kami pumupunta. Kaya yon, tara na at mapuntahan yung sinasabi mo. At yon, andito na nga kami, malapit na nga kami din sa may Tanauan. Ayan oh. Yan, ay yung arkong yan ay kabisadong kabisado ko na. Ayan oh. Oh, di kay Tanauan yan. Oh, Tanauan City, oh, di ba? Ay are ay madalas kong dinadaanan tuwing gabi dahil pagka ako'y namimili ng mga kalakal, lalo prutas at gulay ay dini ako dumadaan madalas. At para makaiwas na rin kami sa may stoplight dyan sa may unahan, aba, ay napakadaming sasakyan dyan. Kaya yun, dini na nga tayo dumaan.
2 hours later.
At yon, tayo nga nakalagpas na ng Tanauan. Abay, ikinat ko na laang at ang daming sasakyan, pagkabagal-bagal naman. Ayun, andito na nga tayo sa may unahan. Ninyo naman ang daan. Ari laang talaga ang pinakagusto ko din sa mga kalsadang are. Yan, sa mga parteng Batangas ay pagkaganda-ganda ng kanilang kalsada. Oh, patag na patag. Aba, ay bibihira ang lubak din eh. Hindi kagaya dun sa amin, mayat maya lubak. Ayan, oh. Oh, diga? At may bonus pa na magandang view. Ayan, oh. Oh, diga? Yan ay lawa ng Taal. Yan ang maraming mga tilapia. Marami din eh, mga namamasyal. Pagka ano, din eh, humihinto dyan, oh, sa may bakod na ayan. Ay kasulang, ay kami hindi nahihinto at kami nagmamadali at nang makabalik din kami kaagad. Dahil yung aming anak ay nag-iisa, ay baka kami ay abutin ng gabi, aba, ay baka umiyak na. Kaya are, kayo mag-music muna at enjoy ang view ng probinsya.
At yun, kami ay nakarating na nga din sa may buso-buso. Ayun oh, I love buso-buso. Kita juga. Oh. Oy, ay baka hindi nyo makita. Teka, teka, ako'y pupunta sa gitna at nang makita nyo ng maganda. Oh, diga, I love buso-buso. May dalawa pang tilapia sa bandang babae. Oh, abay, kalaki. Abay, ba't puro malalaki ang mga nakikita namin din eh? Ay, dun sa kabila ay malalaking saging ang tagpuan namin. Abay, din eh, ay kalalaking tilapia naman. Oh. Tingnan juga, oh, ari ang view. I love buso-buso. Medyo may pagkabastos ang lugar na ari. Pero bawi naman, aba, ay kaganda ng view. Oh, diga? Aba, ay nagkaroon na ng mga damo ang bundok ng Taal. Ay dati ay puro buhangit abulaang yan. Oh, ba, ay parating na yung utol ko. Ayun, oh. Siya, tara na't masalubong natin. Baka may mga huling isda yan. At diba, makahingi ng kahit pang ulam man laang. Oh. Ayun, oh, aba, gumaganda na. Pwede na ulit tirhan. Oh. Oh, diga? Oy, tol, may uli ka ga? Ala, ay kais na biro naman ay. Kala mo naman ay napakadami ng huli. Oh. Ah, dini tayo. Ayun, oh. Aba, aba, ay maaray, may aso. Magsusumbong. At siya daw ay nabugbog ng dalawang kasama niya. Andoon. Sabi ko, asan, asan yan, asan? Andoon. Sabi ko, ya, natat mapuntahan. Aba. Ay, kaya naman pala, ay ibon ay yung pinagdiskitahan. Oh, diga, bye, patay na. Ay, yari kayo ngayon, kayo may kaso, murder. Oh, saan kayo pupunta? Huwag kayo magsialis at kayo may haharapin pa kasunto. Kaloko ng mga asong aray.
2 hours later.
At yon, kami ay malapit na nga din sa aming destinasyon at si Mrs. ay bumaba at paturo-turo ay ngayon laang doon siya nakakita ng tilapiyang kulay pula. Sabi ko siya, marami yan din. Sabi ni Mrs., bakit daw itong tilapia din ay kulay pula? Sabi ko, ang tilapia din ay ang kanyang asawa ay gold face. Kaya yon, kulay pulang anak nila. Ngayon alam nyo na kung bakit gayaan. At ako'y may trivia sa inyo. Aba, ewan ko lang kung ito'y alam nyo na. Aring ilog na are ay siyang narugdugtong dine sa may lawa papunta doon sa may dagat na maalat. O, ngay alam nyo na. Aba. Alay kapag hindi nyo pa alam, aba, isearch nyo na laang kay gulo-gulo.
Ayan oh. Oh, yung mga bangkang yan ay dumidirekta doon sa may lawa o papunta rin doon sa may dagat. At sa unahan, ako'y nagulat kay kuya ay ba't nasa gitna siya ng kalsada? Sabi ko, ba, si kuya ay parang nadumi. Sabi ko, ba kuya, wag dine at ari ay pisport. Abay, sayang naman. At yon, dine o aba, ay pagkaganda pala talaga. Oh, di ka? Kasarap mabuhay dine, kasarap manirahan. Ay bay, wag laang bumaha at umulan. Oh, di ka? Baka'y umapaw ang lawa, banda rin eh, aba ay kadaming buhangin eh, oh. Oh. Ba, kaganda nga. Oh, lalo doon sa may bandang unahan at doon naman talaga yun yung tunay na pasyalan. Oh, dini, pagkalagpas mo doon sa may mga buhanging daan na iyon, abay dini ang iyong destinasyon. Ayun oh. Tanaw na tanaw mo ang kabuuan ng Taal. Ayun oh. Oh. Adabay, ba't wala masyadong tao dini? Ba, ay anong araw ba ngayon? Ba, nung ako'y pumunta din eh, aba, ay kadaming mga tao at madaming mga nagtitinda. Marami pa mga nagbabike-bike din eh, ba't ngay ay wala? Ba, siguro kayo ay nagsawa. Oh, ayon, may dalawa. Ba, ay dadalawa na lang ang titira. O, ayan oh. Teka, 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 tayo pumarada at dini tayo sa kabad ng kabila. Ayun, aba, ako'y may nakita na rin turista. Ayun, oh. Oh, sila nagpi-picture taking. Bakit daw ang niyog din ay pagkababa? At yon, kaganda ng kanilang grills. Oh, ginagawang pangharang. Aba, stainless yan. Mahal yan. Pag sa Maynila mo inilagay yan, aba, ay matagal na yan isang buwan kung hindi eh kulang. Sigurado. Kami ay naglalakad-lakad ni Mrs. at doon kami papunta. Ayun, oh. Ay may parang ano, hindi ko maalaman kung anong klaseng ano yon. Abay, wala pa ito noon nung kami ay pumunta. Oh. Aba, ay ginagawa are nung kami ay pumunta din eh. Sabi ni Mrs., ano kaya iyon? Siya mapuntahan ng malaman. Oh, tara. Ba, sabi ko kako habang naglalakad. Sabi ko, pagkatapos natin din eh, aba, tayo muna ay magkape. At medyo ako inaantok-antok. Aba, eh pagka ako inantok at ako'y nagmamaneho, abay, baka maibangga ko. Oh. Sabi ni Mrs. siya, sige, sige, saan ba ang may kapehan din eh? Doon, sa may unahan. Sabi niya, magkano ga? Mahal ba? Sabi ko, hindi, mura lang. Magkano ga ang isang baso? Sabi ko naman. Aba, ang isang baso ay 20. Abay, siyempre ba naman, eh kasama na ang baso eh. Oh. Yan, dini na nga kami. Aba, parang kay prinsesa. Aba, yung aking asawa ay nangangarap. Sana daw ay di ni siya ikasal. Ayan, oh, aba, it sadyang talagang taga-dagat ikaw. Eh, sabi ko siya, tigilan mo yung pananaginip mo ng gising. Eh, kay gumising na at hapon na, aba. Sabi ko, tara sa unahan, mapuntahan yung isdang yon. Ano ba, aba, kalaking isdang kon? Ano kayang isda?
Oh, bay si kuya, ay nakita ko si kuya, ayun, oh, bay namamana. Oh, sabi ko kay kuya, "Kuya, tigilan niyo mo yung pamamana mo. Aba, ikay kung ikay sumampa rito at yan, ay yan ang pinana mo, ay sigurado ang isdang aray ay kulang yung mangka mo." Ayun, oh, kalaki niyan, oh. Ano yung sinasabi ko sa inyong ebidensya na yung lagusang ayon ay papunta na ng dagat. Ay are at talakitok are, oh. Di kay talakitok yan. Oh. May talakitok ga din eh sa may lawa ay digay ala. Oh. Tingnan nyo ga. Oh. Aba, ay mahigit 50 kilos yan. Siguradong kapag kayan ay nahuli mo, abay, lubog ang bangka mo. Oh. Sabi ni Mrs., tingnan ko nga kung ano ang mga nakasulat. Sabi ni Mrs., aba, ay ang sarap siguro aring itinula. Sabi ko siya, pwede mo yan itinula. Tas na yung kalderong pinaglagyan mo, ayan ay hindi pa malambot. Oh, di purong semento yan. <laughs> Kako, ay ang layo-layo pa ng pinuntahan natin, arilaang pala ang gusto mong makita. Oh, ay bay, dapat sinabi mo na lang at tayo pumunta na lang ng palengke. Aba, ay siguradong tunay yon. Sabi niya, ay ala na bang ganiring view? O, diga, abay naalala ko sa ating probinsya, abay gusto ko nang umuwi. Sabi ko, aba, abay kay mag-ipon muna at para ikay makauwi na. Sabi niya, tara na, nang kumita naman tayo ng pera at nang tayo makauwi na ng probinsya. Sabi ko, siya, tara. At yon, maraming maraming salamat sa pagsama. Abay hanggang dini na lang, ngunit ikaw gay nakasubscribe na. Abay ay mag-share at mag-like naman muna.